Ate. Oh. Sasabihin na kasi. Ano sasabihin mo? Bilisan mo na, huwag mo na pa Julie-Julie pa. Bilisan mo na, di ko marinig dahil yung ingay doon sa labas. Tagal-tagal na naman. Bilisan mo na! Hoy! Ayo! Hindi porket pamangkin na ngayon ni nanay eh. Alam niyo na. Kaya mas matanda sa akin ha. Kaya ayos-ayusin niyo yung paninirahan niyo din minsan dito sa bahay namin. At hindi kayo masyadong tiga dito. Kayo ah. Tsaka yung gusto namin, yung palagi sinusunod yung utos namin. Kapag di nyo sinunod yung utos namin, tatagupak yung mukha nyo. Manahimik kang pinsan ka lang. Isa ka rin anak sa labas. Kaya manahimik ka. Eh, sabi-sabi sa inyo ni tita. Kasi nga, ang pangit mo kasi. Ano? Talaga? Hindi. Julie Julie a personal. Dito tayo sinabi ko. Anino lang ni Santa Nacion. Sa ting loko-loko yun eh. Huwag mo na nga sabihin. Tagal-tagal mo sabihin pa Julie Julie Unlimited. Huwag mo na sabihin. Doon ka na sa kwarto, matulog ka na. I-lock mo yung pinto. Baka pumasok dyan si Angela Bebang. Pangit-pangit mo. Kala mo yung bunganga ay ang pangit-pangit. Kaya doon ka na. I-lock mo yung pinto ah. Pag ako'y kumatok ka, buksan mo. Sige na, doon ka na. Ano yung ginagawa pa rito eh. Stop. Good night, ma'am mother. Upo na tayo. Ano ba yung mother? Naku, mother. Baka naman, kasabay na naman natin kumain yung mga pinsan ko. Oo. Ano ba naman kasi yan? Kasabay na naman natin. Ano ba yung ulam? Ay! My favorite game ay kain na. Kekay! Mami, hayaan mo na sila pumunta rito mag-isa nila at kumain. Huwag mo na sila inaaya, inaaya mo pa eh. Imbis na maunahan ko sila kumain ng napakasarap eh. Ba naman?
Ay, ka dati. Ito talaga nito. Ano kasi maganda. Eh kung ang bahay niyo, ang pangit. Ano naman kayo naganda? Ano maganda? Ano maganda? Ang pangit mo kasi!